Ito naman ang ginawa ng mga kuya niya. Yung kumot ko, ginawang sapin. Saway talaga tong kuya na to. Kinard ng dalawang kuya. Oh. Tingnan mo. Hindi umakyat dun sa taas. Sinamahan yung bunso. Nakabukaka ang bunso. Nakabukaka sa pag... Uy! Isarado na palangka. Uy! Tapin pa na palangka. Oh! Gising, sorry. Oh, shush, nagpabibi na. Oh, shush. Oh, shush. Oh, shush. Uy. Oh, shush. Kalablab ng bata na. Uy. Oh, shush. Uy. Close your eyes na. Sleep na. Close. Close your eyes. Sleep. Close. Close your eyes. Nagising. Tinali. Kasi malikot matulog. Gagapang dun sa ilalim ng upuan. O, close na, close. Magpaamoy kilikili pa yan siya eh. Close na, close. Close na, bata na, close na. Oh, sus, ay. Mura yung baby matulog ay. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas sa baby namin. Ang kuya nakanganga. Ang kuya na isa nakanganga. Ang sarap ng tulog nila. Sarap ng tulog nila. Nag-YouTube, YouTube ako doon. Pagpasok ko, ito na ang posisyon ng isang bunso dito, oh. Yan ang posisyon, oh. Ang pangit. Ang sagwa ng posisyon. Hindi ko lagi ng legs lagi. Kanang legs na, always na lang na nakabukaka. Ay, nako. Itikop na kay makaulaw man na. Tikop. Hmm, mura yung baby matulog ng bata ni ay. Parang baby. Hindi na ikaw ang nag-electric fan. Si kuya na oh, naglipad-lipad na ang buhok. Oh, ang bata na oh, sarap ng sleep. Oy. Kumot man na ako, bebe. It's my kumot. Ha? Kumot man na ni mami. Blanket man na ni mami, uy. Ay, naku, blanket na ni mami. Ikuha sa bata ang blanket ni mami, oy. Shh, akyat na dun, kuya. Akyat dun. Akyat dun. Akyat dun sa taas. Akyat na. Katulog ka na nakasalamin, oh. Akyat.
Nagising na, dinisturbo ko. Nagising na mata. Lay down. Lay down. Lay down. Lay down. Uy. Disturbo kasi ako.